Ate Margot, huwag mo ako sasaktan! Huwag mo ako sasaktan, Ate Margot!
O, di ba matapang ka na? Magsusumbong ka nga eh. Nakinig ba sa'yo si Manang? Di ba hindi? Kasi lahat ng tao dito, kakampi ko na. Hawak ko na silang lahat. Wala na silang pakialam sa'yo dahil patay na si Mama.
Hindi totoo yan! Love ako ni Manong Rosing at ni Ate Liling!
O sige, edi humingi ka sa kanila ng tulong. Sumigaw ka! Sigaw! Gusto mo tulungan pa kita? Ha? Manang! Liling! Tulungan niyo nga si Bobby! Oh, pumunta ba sila? Hindi eh. Kawawa ka naman, Bobby.